Good evening, everyone. Again, this is Kuya SMB Vlog. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayon, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya SMB Vlog or Santulon Vlog. Alright. So, ang ating pag-uusapan ngayon rin, mga ka-idol, regarding po ang word na happy happy lang mula mismo sa bibig ni Mygz Molino, ha? During sa kanyang live. Ha? Sana naman lahat makaintindi kung ano ang ibig sabihin ni Mygz Molino sa kanyang happy happy lang. It means na iwasan na yung gumagawa-gawa ng issue, yung pambabalahura sa kapwa niya vlogger sa loob ng Kabunsuan community na hindi makakatulong sa pag-angat ng kanyang followers or subscribers dito sa YouTube channel. Ganun lang po dun. Mas simpleng salita ni Mygz Molino pero maraming or meaningful. Ha? Meaningful ang kanyang isang salitang happy happy lang, marami ang kahulugan nun. Direct to the point ang tawag po doon. Sana naman maintindihan din ng lahat ang mga, especially yung makikitid ang utak na hindi nakakaunawa ano ang ibig sabihin ni Mygz Molino sa happy happy lang. Okay? Na wag naman ipagpatuloy na hindi makakatulong sa kanyang community. Na it unless na if you are defenders kuno sa sarili niya, dapat gumawa ka rin ng way na how you can help Mygz Molino community. Hindi makatulong, ha, na mapansin ka dito sa community ng Kabunsuan para sa sarili mong kapakanan. Ha? Ganun lang po doon, mga kabunsuan, especially sa loob ng community. Ha? Sana naman sa mga matatalino dyan na madali makaintindi, especially sa mga supporters. Kasi alam ko po dito almost Kabunsuan community supporters, almost ha, mga senior citizen. Sana naman po maintindihan niyo po yun. Happy, happy lang. Good vibes. So, wala nang maraming kailangan na paliwanag mula sa bibig ni Mygz Molino. Sana naman maintindihan niyo po iyon na wag na. Kung ano man ang mga personal issue nyo, awayan nyo ng mga kasi vloggers, eh wag na. Wag nang palakihin kung if you are legit diehard supporters of Mygz Molino.
Ulitin ko po dito, kahit mo po sa loob ng bahay ninyo, halimbawa, pupunta ka sa iyong kapitbahay, tapos pagpasok mo, magulo ang loob ng bahay, nagmumurahan, nagbabatuhan ng mga salitang hindi magaganda. Ang tanong ni Kuya SMB, papasok ka pa ba? Di ba hindi na? Kasi mahihiya ka sa sarili mo. Nagkakagulo na nga doon, papasok ka pa. So baka madagdagan lang gulo, di ba? Ganun po dito rin sa community na gusto sana maraming papasok na supporters ni Mygz Molino, kaya lang hindi sila tumutuloy, ha, na pumasok sa community ni Kabunsuan. It's because na pinapakita ng mga defenders kunuhay na nagde-defend sila kay Mygz Molino. Pero ang point pala nila na lalo nilang paguluhin ang Kabunsuan community para sa sariling interest, hindi kapakanan ni Mygz Molino. Real talk lang po tayo. Ganun lang po dun. Ha? Sana naman wala namang pong it's my reaction. I am reactor dito sa social media. Kung nagkasala man tayo noon, kung nagkasala ka man noon, hindi man siguro mali na magpatawad ka, magpakumbaba ka. Yun lang naman eh. Hindi yung ikaw pa nga nagkasala, gusto mo pa si Mygz Molino yung susunod sa'yo at lumuhod sa'yo. Ay hindi, ibang usapan na po yun. Sa mga supporters, nasa inyo na po yun ang paghuhusga. So alam naman natin kung gaano kabait si Mygz Molino sa mga tao. Tahimik yan. Kahit anong anik-anik na issue yan, behave yan. Kasi sabi niya kapag patulan pa yung mga anik fake na issues, wala naman din mapupuntahan, right? Kaya, ang sabi pa nga ni Mygz Molino na wag na pansinin. Ang akin lang naman na sumuporta ka na lang siguro sa mga kung anong mga activities, mga charity ni Mygz Molino. Sa mga supporters, doon na lang po kayo. Wag na lang siguro pansinin yung mga gawa-gawa ng kwento, gawa-gawa ng mga fake news, sisiraan ng kasi vloggers na alam naman nila na they are diehard of support of Mygz Molino, pero kapag ayaw nila, pagtutulungan ka nila. Yan ba ang diehard supporters of Mygz Molino? Or sila talagang grupo na gustong bawiin ang kapakanan ni Mygz Molino? Ganun lang po ang opinion reaction ni Kuya SMB sa aking natatanaw sa Kabunsuan community. Pero hindi naman lahat ng mga vloggers ganun. Pero kasagaran ganun na parang ang maliit na issue, gagawin nilang malaking issue para may sariling content, ha, para sa sariling interest. Pero hindi nila napapansin na ang kanilang ginagawa pala ay makakasira sa image ni Mygz Molino and of course sa community ng Kabunsuan community. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Hindi yung malaki ang naitulong mo para sa sarili mo kasi yun ang pinapakita mo dito sa Kabunsuan community na malaki ang niambag mo, di ba? Malaki ang naitulong mo na parang gusto mo pang ipakita sa lahat na malaki ang naitulong ko, dapat sumunod yan sa akin. Yung ganong eksena, iwasan yun. Kasi kahit anong gawin mo, kahit ikaw ang naghari-harian ng bahay, ng ibang bahay, pero hindi mo yung bahay. Nakikitira ka lang. Ganun po dun. Nakikirent ka lang pero hindi mo bahay. Hmm? Siguro, sana din, if you are legit supporters of Mygz Molino, sana naman na huwag ganong ugali. Sa mga supporters dyan, huwag ganong ugali. Marami namang siguro vloggers dyan na pwedeng makatulong alang-alang kay Mygz Molino. Kung nakikita mo yung vloggers na pinopromote si Mygz Molino, suportahan nyo na lang, huwag nyo nang kalabanin. Ha? Ganun lang po dun. Kasi ang nangyayari po sa akin natatanaw kapag mga vloggers na iko-content si Mygz Molino, inaaway. Hindi ko nga alam anong dahilan. What is the purposes? Hindi naman ko inaagawan ng yung channel. So, madepende na lang siguro sa tao yung saan sila susuporta. Para ang akin lang naman panawagan, na sana naman na gumawa rin kayo ng hakbang. Oh? Again, ulitin, is a big difference between Mahal community and of course Kabunsuan community. Lagi yung tandaan, Mahal patay na, si Mygz buhay pa. Okay? Isa na naman sa mga makikitid ang utok, makikitid ang utak, maintindihan ninyo ano ang ibig sabihin ko po noon. Okay? Kasi ang iba hindi makaintindi anong ibig sabihin nun. Nandiyan pa si Mygz Molino buhay, they are support. Magtulungan siguro, that's the best. Hindi yung mag-aawayan, magbabangayan kasi vloggers, magsisiraan, ipapakita sa mga supporters na ganun pang-uugali nila. Yan ba makakatulong kay Mygz Molino? Hindi. Isa rin yan na magpapabagsak kay Mygz Molino. Isa rin yan ang dahilan kung bakit nahuli si Mygz sa mga vloggers, yung ka-level niya ha, yung ka-level niya. Ang kanyang mga ka-level na mga vloggers na millions na subscribers, umarangkada ang subscribers. Pero si Mygz Molino, panatili pa rin. Nandun pa rin. It's because sa mga taong nakakapaligid sa kanya. Na yung pala, akala ng karamihan na sila ang makakatulong kay Mygz Molino, pero at the end, sila pala ang magpapabagsak kay Mygz Molino, punto por punto. Ganun lang po dun, mga ka-idol, mga kabunsuan community. Ha? Maraming mga vlogger dyan ang matitino na die hard support of Mygz Molino, doon kayo. Huwag na iwasan nyo na yung mga vloggers na feeling nyo they are die-hard supporters of Mygz Molino, pero at the end, sa likod ng mga ginagawa nila, binababa pala nila si Mygz Molino punto per segundo. Yan, maraming maraming salamat ang mga ka-idol, at sana naman mabigyan ng hustisya, pansin ang word mula sa bibig ni Mygz Molino na happy, happy lang at good vibes. Maraming salamat again. This is Kuya SMB and my channel is Santolan Vlog. Hanggang sa muli, please again, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day, everyone. Ingat. God bless. Mabuhay po kayong lahat.